Aries, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color yellow ay nagbibigay ng kaliwanagan ng isip. Kung ikaw ay may mahahalagang desisyon na dapat gawin, ang paggamit ng dilaw na bagay ay maaaring makatulong sa iyong maayos na pagdedesisyon. Ang color blue ay nagdadala ng sigla at positibong enerhiya. Ito ay makakatulong upang mapanatili ang mataas na antas ng iyong inspirasyon sa trabaho o pag-aaral. At number thirteen, number five, at number thirty-six. Taurus, Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Kung may kailangan kang ipahayag o ipaglaban, ay magbibigay sa iyo ng kalakasan ng isipan. Ang color silver ay kumakatawan sa proteksyon. Kung ikaw ay may iniisip na bagong hakbang. At number ten, number twelve, at number twenty-seven. Gemini, Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color purple. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan. Ang paggamit ng gintong kulay sa iyong mga desisyon ay magbibigay ng katalinuhan. Ang color purple naman ay simbolo ng karunungan at espiritualidad, ay makakatulong upang magkaroon ka ng mas malalim na pangunawa sa mga sitwasyon. At number twenty-one, number nineteen, at number thirty. Cancer, Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color brown and color green. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay nagpapahiwatig ng katatagan at pagiging maaasahan. Kung may inaasikaso kang gawain sa trabaho o negosyo, ay magdadala ng mas matibay na pundasyon sa iyong mga desisyon.
Ang color green naman ay sumisimbolo ng kasaganaan at pagpapagaling, ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang balanse ng iyong emosyon at mas mapalakas ang iyong katalinuhan. At number twenty-four, number sixteen, at number ten. Leo, Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kaligayahan. Kung nais mong magkaroon ng mas maayos na pakikipag-ugnayan sa iba, ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong katapatan sa mga kausap. Ang color blue ay nagbibigay ng kapanatagan ng loob, ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang kalinawan ng isipan sa mga magagawa. At number twenty-nine, number fifteen, at number forty. Virgo, Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color black and color red. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay lakas at misteryo. Kung nais mong mapanatili ang kontrol sa isang sitwasyon o magbigay ng matapang na impresyon, ay magiging katulon mo. Ang color red naman ay nagpapalakas ng enerhiya at kumpiyansa, upang mapanatili ang iyong determinasyon sa araw na ito. At number twenty, number twenty-one, at number twenty-nine. Libra, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color orange and color white. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay nagbibigay ng kasiglahan at positibong enerhiya. Nang mapanatili ang kasiglahan sa iyong trabaho o pakikitungo sa iba. Ang color white naman ay kalinisan at kapayapaan, ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng malinaw at maayos na pananaw sa iyong mga desisyon. At number eighteen, number twenty-five, at number thirty-six. Scorpio, Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gray and color blue. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gray ay nagpapahiwatig ng propesyonalismo at pagiging maunawain. Ang pagiging mahinahon at matatag sa iyong trabaho, ang kulay ay magiging gabay mo.
Ang color blue naman ay nagdadala ng kapanatagan at matibay na komunikasyon. Kung kailangan mong makipag-usap ay makakatulong sa iyong pakikipag-usap. At number five, number twenty-seven, at number thirty-one. Sagittarius, Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color violet and color silver. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color violet ay nagpapalakas ng imahinasyon at pakiramdam. Kung may hinahanap kang inspirasyon ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong ideya. Ang color silver naman ay nagdadala ng proteksyon at espiritualidad, at makakatulong upang mapanatili ang iyong enerhiya at maiwasan ang negatibong impluwensya. At number twenty, number thirty-two, at number eleven. Capricorn, Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color sky blue and color pink. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color sky blue ay nagpapahiwatig ng maunawain na damdamin at komunikasyon, at malinaw na pakikipag-usap, ay makakatulong. Ang color pink naman ay nagbibigay ng masasabing mapagmahal na emosyonal at madaling makipag-ugnayan. At number twenty-five, number thirteen, at number thirty. Aquarius, Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay sumisimbolo ng katapang at determinasyon para sa pagtagumpay, at makakatulong upang mapalakas ang iyong kumpiyansa. Ang color white naman ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan, ay maaaring makatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iyong paligid. At number twenty-seven, number fourteen, at number twenty. Pisces, Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color brown. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at pagiging maunawain, at maaaring magbigay ng positibong enerhiya sa iyong mga transaksyon sa pera at trabaho.
Ang color brown naman ay nagpapahiwatig ng katatagan at pagtitiwala. At manatiling matatag sa kabila ng anumang pagsubok na darating. At number nine, number eighteen, at number twenty-four.